Mega little shout out. So, ayan. Meron po tayong pupuntahan ngayon at samahan niyo ako. O, diba? Samahan niyo ako, guys. Punta tayo sa magandang, magandang pasyal. So, hello mga OFW. So, welcome back po sa ating channel. Ayan. So, <laughs> dito po tayo sa Ritz Hotel. At pupunta po tayo sa, tingnan niyo po, mainit po ngayon. Kaya ang OOTD ko po ay ganyan. Ganun. Mahirap po majinit, guys. Majinit. So, dito po tayo sa Green Park. Pakita ko sa inyo. Green Park. So, dito po guys sa may Green Park. Welcome to Green Park. Ayan po guys. Green Park. So, dito sa Green Park, pagpasok niyo po, pag ganitong maaraw, ayan o, marami pong ano, marami siyang upuan. Tsaka masaya ang mga tao, ganun. Ayan o, may mga upuan. O, di ba? Wala nang grass, namatay na. Ngayon lang naman, so it's Sunday. Tsaka ang ganda ng panahon, parang talagang summer. So ayan, may mga nakahiga dyan, nakaupo, oo, marami tayong, titingin tayo ng nakabikini, ganun. So malaki po to. Ito pong daanan, shortcut, ayan, papuntang Buckingham Palace, ayan. So ayan, kikita tayo ng ano, ng gwapo na nakahubad, ganun. May bayad po yung mga upuan, ganun, ha? Oo, syempre kailangan magbayad kayo. Oy, doggy, oh. Kailangan magbayad kayo, ganun. Walang libre. O, ayan. Dito po, ayan, oh. Pakita ko sa inyo. Park. Park deck chair. Oh, 1 hour, 3 pounds. So, time is 71 yun na lang. 2 hours, 4 pounds. 3 hours, 5, 4, 6. All day, 11 pounds. O, diba? Ayan. So, pag pumunta kayo dito, yung mga ganyan upuan, ayan, oh, may per hour na bayad yan. Okay? So, yan. Ganun. Mainit, guys. Majinit. Tapos may dala-dala akong ano, mango. Magpipiknik tayo. Ayan, oh, mango. Yan. Kain muna tayo ng mango bago tayo pumunta sa ano, Sa Buckingham Palace. Pero, <laughs> doon tayo sa malilim, oo. Doon tayo. Ang laki nito sa Green Park, o, di ba? Yan, malapit to sa ano, Piccadilly, ganun. Central London. Yan, o, di ba? Ang dami nagpi-picnic, family picnic, ganun. Yan, malaki to. So, marami pang park dito sa London na pwedeng pasyalan, ganun. Ay, no, may mga nakabikini doon, oh. Ayan, oh, yan. Ayan. Yan, nakabikini sila kasi nagpapaitim sila, ganun. Ganun. Ganyan dito pag maaraw, guys. Oh. So, they are trying to be tan. Oh, parang ako, tan. Ganun. Pero, natural ko kasi kutis to. Oh, kasi ayaw ko ding maputi. Yan, oh, may mga, siguro may problema to. Laki ng problema niya, guys. Oh. Tingnan nyo. Yan, siguro iniwan siya ng jowa niya. Charot! Yan, oh. Diba yan? Ay, may wapo, oh. May wapo nakahiga, oh. Nasaan si Summer Girl? Para kapain niya kung malaki o maliit yung itlog niya. Ayan, oh. Diyan, daming tao. Daming tao, guys. Ayan, oh. Wow! Ayan, aray, ang sakit ng ano, ang sakit ng init. Where can we sit? Maybe on the bench? Oo, kakain muna kami ng ano. Nagugutom ako kasi galing kaming Metro Remittance tapos dumiretso kami dito. Ang laki ng puno. O, diba? Ganon. Malaki to, guys. So, pag pumunta kayo ng London, yung mga magtutour, punta kayo ng Green Park. Ayan, guys. Marami. Ito, daanan to papuntang Buckingham Palace at hindi na po tayo malayo sa Buckingham Palace. Natatanaw na. Ganun. Oo. Tuturuan ko kayo para hindi kayo maligaw. Charot. Ayan o. Well, maghanap tayo ng upuan, guys. May upuan doon kaso mainit. Dito, merong nakaupo. Ah, baka doon. Maybe there. Ayan. So, kakain muna tayo ng ano. Oh, maraming nagde-date dito. Diba? Ang dami. Sana oil, diba? Sana oil na lang talaga. So, kain muna tayo, guys, ng ano, prutas. Kita niyo ba ako?
Yan, kami. Kain tayo, guys. Mangga, ayan, mango. Fresh from Marks Spencer. Kuha na kayo, dali. Kain. There's the thing. You can hold. Yum, yum. Here. Sarap. Sarap, guys, na ano? Mangga. Sarap. Kain kayo. It's okay. Oh, look. Hi! Meron akong bisita dito. Oh. Yan. Merong squirrel. Do you want some? Do you want some of the mango? Do you like mango? Do you like mango? Oh, really? Okay, bigyan natin siya. Oh, thank you. Do you want? Yeah. Oh, you like it? Oh, <laughs> you like it? You like the mango? You want more? Do you want more? More? Okay, here. Oh. <laughs> You like mango. That's good. Oh, di ba? Gusto niya yung mango. Oh, you're so cute. Do you want more? Okay, wait. Here. Good. <laughs> I take a photo with your phone. One more. More, okay. Come here, come here. Good. <laughs> She always go back. Maybe I can give you the big one. Do you want?
No, not big.
Here. That big. You okay? <laughs>
Look here.
How you better you go there. Good.
Maybe he's hungry.
He's eating anyway, so.
So, kumakain siya guys ng mangga. Panoorin nyo ha. I can help you. She came to me and she went to me. Are you done? You okay? I still have more here. Come here. Here, look. Here.
You want the whole box?
No, here. Come. You done? No, I think she don't like anymore. Umalis na siya. Umalis na ang ating friend. Umalis na yung ating friend. Yung tripod ko, hindi niya po kaya ng ano, na mapataas pa. So, hanggang ganyan lang siya. Ginto, ginto. Kaya mo ba to? Do you think it's okay for them to the neighbor?
Didn't imagine.
She eat a lot. So, ayan po, pupunta na po tayo sa Buckingham Palace here. Ayan. Ayan, nakatatanaw nyo na po ba? Ayan po. So, ang shortcut po ng pagpunta sa Buckingham Palace ay daan kayo sa Green Park. Ganun. Green Park Station, pag nag-train kayo, yun. Tapos lakad lang ng mga siguro 5 to 10 minutes, ganun. And then, dito na kayo sa may Buckingham Palace. Sana mag-change na yung mga guard. Masaya kasi yun pag nag-change sila. Nagpo-formation sila ganun. Diba? So, andito na po tayo. Malapit na po tayo sa gate ng Buckingham Palace. There. Ayan. Diba? Ayan na po. Oh, doon na po. Oh. Pero hindi kasi tayo doon pwede. So, ikot tayo. I think there's a bin there. Or you can go there and then we meet there. Ayan, guys. Ang Buckingham Palace. Diba? Maraming turista kasi maganda ang panahon, guys. So, maraming turista. Turista, ganun. Ganun, diba? O, ayan na po. May tumatakbo, guys. So, ayan po. Buckingham Palace. Ganun. Ayan po. Ay, baka tapos na ata yung pag-change nila ng ano, ng guard. Pakita ko sa inyo. Yung mga ano, pag nagpo-formation sila. Sana, ayan o. Ayan guys. The Royal Park. Ayan. Ayan o. Changing guard. Anong oras ba? Ah, 11. Sunday, 11 a.m. pala. Ah. So, it's 11 a.m. They're changing 11 a.m. on Sunday. So, tapos na pala silang mag-change. Maganda kasi guys, ayan o, nagmamarcha sila, gano'n. Diba? Okay, let's go. So, eto na po. Eto na po guys. Sa Buckingham. Doon na po tayo guys. Sa may Buckingham Palace. Ganun. Yes, ganun, ganun. Oh, diba may mga cyclist. So, ayan. Andito po. Ayan guys. So, tatawid tayo. Or maybe, saan tayo tatawid? Maganda doon. O, dito na lang. Let's go. It's no car.
Bah ouais. Bah alors.
Ayan po guys. Ayan po. Ang Buckingham Palace. Sayang. Dito nagmamarcha sila pag ganun. Yung mga dito. Ayan. Welcome to Buckingham Palace. O, diba? Ayan yung mga ano.
Okay, so, andito po tayo sa Buckingham Palace ngayon. And, ayan, it's too far. <laughs> Po guys, may taga-video ako pero ang layo-layo guys. So, ayan. Po, sobrang init. Nakikita nyo naman. Tapos, dito po, ayan. Here. Diyan po. Welcome sa Buckingham Palace. Charot! Okay. So, ang dami pong turista ngayon. So, tourist din ako ngayon. Kaya nagtuturista ako dito sa <laughs> Buckingham Palace. Hindi, para lang makita nyo rin. So, ayan. So, ikot tayo dito. Ganun. Ikot tayo. Mainit. Sobrang init po. Whew. Init, guys. Mainit. Okay. So, dito, ayan. So, ang laki po nito. Sobrang laki po. So, nakikita nyo naman siguro sa TV, guys. So, ayan. Chu, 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 chu. Tapos, pakita ko sa inyo yung guard na naglalakad. Okay? Let's go! So, ayan po guys, yung guard. Ayan, ganyan po ginagawa nila. Di ba nakakapagod? Tapos, babalik na naman siya. Ayan. Tapos, ayan po yung isa. Doon. Ganun lang po ginagawa nila. Lakad-lakad. Ayan. Diba? Ayan yung isa. Ayan. Pag natapos yung isa, yung isa naman. Ayan. Isa din. Palakad-lakad din siya. Nagmamarcha siya. Ganun. Yan o. Yan. Kita niyo ba? Kita niyo ba guys? Yan. Naka-stop na sila pareho. Yung isa din. Ayan. See? Parang estatwa na sila. Ganun. Every 5 minutes ata. Tapos, syempre, may mga police din doon. Doon, guys. Yan. May mga police din siya doon. So, ayun na. Yan yung security ng Buckingham Palace. Diba? Tunon, tunon, ayan. So, andito lang tayo sa gate kasi bawal po pumasok siya. So, ayan guys. So, ang daming tao kasi maganda ang weather na. So, may mga turista. O, diba? Kasali na rin ako sa turista. <laughs> Ayan, enjoy guys. So, kayo pag magpupunta kayo sa UK, ito ang Buckingham Palace. Para may idea na kayo. Ganun. Oo, meron pa. Punta tayo sa Buckingham Palace Garden. Garden. Oo. Ganda ng bulaklak doon, guys. So, ayun.
Or ang gandang bulaklak. Pero nasusunog na ako, guys. Sunog na sunog na ako. Ang dami nagpipicture. Oh. Siyempre, magandang background. Ganun. Maganda ang background. Diba? Yung aso din, oh, nag-enjoy siya. So, yun po. Diba? Makikisali ako sa picture. Ay, pinicturean nila ako. Ay, may naglayas, guys. May naglayas. So, is it okay to cross here? Probably. Nasa gitna tayo ng kalsada, guys. So, ayan. Ito po ang pag nandito kayo. Go, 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 go. So, pag nandito kayo, ang makikita nyo ay ganyan. Sobrang init po, guys. <laughs> Nasusunog na po ako. Sunog na po. Sunog. Hindi lang sunog. Sunog na sunog. Ayan. So, andito po tayo sa magandang bulaklakin. Ayan. Ah! Garden yarn. Garden yarn. Diba? Yaw! So, galing tayo doon.
Thank you so much for watching. Bye!